Magandang araw mga kap. It's already uh, uh, Wednesday. Uh, tama ba? Wednesday, yes. April uh, ten. Uh, bago ang lahat, uh, because it's April ten and this day is actually a regular holiday declared by our government dahil ngayon ay Eid al-Fitr. So yan ay uh, selebrasyon ng pagtatapos ng uh, Ramadan ng ating mga kapatid na Muslim sa buong mundo. Kaya Happy Eid Mubarak sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim. No, lalong-lalo na yung ating mga kapatid na riders dyan sa Mindanao at sa ibang panig ng ating uh, bansa. Alright. Uh, bumabiyahe tayo ngayon. Uh, city driving lang muna tayo. Wala pa tayong uh, uh, long ride. Wala pa tayong uh, biyaheng malayo-layo, no? Though sa darating na linggo ay uh, pupunta tayo uli ng Bataan. So for this year, ito na yung pangatlong beses natin na punta ng Bataan itong darating na linggo. And this time around, tayo ay uh, dadalod, uh, pupunta doon para magbigay ng Riders' Rights and Safety Training sa ating mga kapatid na riders dyan sa Bataan. So Sana po ay uh, magkita-kita tayo sa Bataan sa linggo. So sa bandang Abucay yan uh, magaganap, no? So uh, kita-kita tayo doon mga kapatid sa Bataan. Oh, sana ma-enjoy nyo at marami kayong matutunan sa gaganapin nating uh, Riders Rights and Safety Seminar o sa Riders Rights and Safety Training. At sana ay uh, maging fruitful ang araw natin sa araw na yon. Alright, so uh, hindi po yun ang aking uh, pakay kung bakit tayo nag-vlog ngayon. Bagamat uh, papunta lamang tayo ng Quezon City at may dadalawan tayong uh, uh, maikling uh, pag-aaral, no? Ang pakay natin kung bakit tayo nag-vlog ngayon ay yung medyo mainit na topic, kasing init ng tambucho na yan. Wow! <laughs> Iba talaga yung mga modified na pipes. Oh. Hindi naman siya ganun kaingay. Huwag na siguro ibibirit ng matindi. Ayun, binirit na. <laughs> Anyways, ayun nga, balik tayo dun sa uh, pakay ko. Yung ating mga kapatid na motorcycle taxi riders ngayon ay medyo nababahala. At itong uh, May thirty-one, twenty twenty-four, nagsabi na ang uh, L T F R B, due to the pressure na rin ng Kongreso, na tapos na, tatapusin na yung uh, motorcycle pilot study program. At sa pilot study program, way back two thousand eighteen, ay uh, bilang bahagi noon ay pinayagan na makapagbiyahe ang ilang mga motorcycle taxi platforms. Una na dyan yung Angkas, tapos Joyride, and then yung Move It. So silang tatlo yung uh, mga pioneers at naging bahagi ng motorcycle taxi uh, pilot study program na bumabiyahe at uh, ngayon ay uh, yun nga, sinasakyan natin tuwing kailangan nating uh, sumakay sa motorcycle taxi. At sa ngayon, mayroong forty-five thousand na motorcycle taxi na bumabiyahe dito sa Metro Manila. Uh, dalawang libo sa Cebu, sa Metro Cebu, at one thousand five hundred sa Cagayan de Oro. So yan, bali total ng forty-eight thousand five hundred motorcycle taxi riders ang nagtatrabaho bilang motorcycle taxi riders sa ilalim ng pilot study program. So sila yung, uh, kumbaga naging, uh, magiging batayan yung kanilang, uh, karanasan at yung kanilang pagtatrabaho bilang motorcycle taxi riders ang magiging batayan ng studying ginaganap, ginagawa ng T W G headed by L T F R B. No? So yung four thou-, yung forty-eight thousand five hundred na motorcycle taxi riders na yan. So they are, uh, under various platforms. Yun nga, binanggit ko yung tatlo. Uh, Angkas, Joyride at yung, uh, Move It. So according to, uh, uh, L T F R B Chair Teofilo, uh, Guadiz the third sa kanyang T V interview nung nakaraang linggo, eh nakadepende na sa Kongreso ngayon kung itutuloy pa ang operation ng motorcycle taxis, uh, after ng May thirty-one sa pagtatapos ng pilot study program. So nakadepende sa Kongreso. Kaya medyo nag-aalala ngayon yung ating mga kapatid sa motorcycle taxi na motorcycle taxi riders. Baka hindi na ituloy. So lalabas yung forty-eight thousand five hundred ng riders na kapatid natin ay mawawalan na ng trabaho. So saan nila kukunin yung kanilang panggastos sa araw-araw nito? Maobliga silang maghanap ng bagong trabaho. At yung iba, sinasabi nila, maobliga na kaming, uh, pasukin uli yung illegal na habal-habal, uh, business, di ba? So maghahabal, tutuloy nila, pero illegal na yung operasyon nila. Yan yung mga naririnig natin at napanood natin sa mga interviews, no? Na talaga namang nakakabahala dahil, uh, nito lamang mga nakaraang linggo ay patuloy tayong nagmo-monitor at lumalahok dun sa Committee on Transportation hearings ng Kongreso at, uh, malugod nating ibinalita sa lahat na pasado na sa committee level yung, uh, Motorcycle for Hire Act, no, na siyang mag-regulate at magliligalisa sa motorcycle taxi operations. So, Sa tingin natin, hindi magpapang-abot para tuluyang maging uh, batas at ma-implement yung nasabing uh, batas na isinusulong natin. Eh, ayun na nga. So, by May thirty-one, hindi natin alam kung ano ang magiging desisyon ng Kongreso sa pagtatapos ng pilot study program. Walang malinaw na plano. Pero, may proposal. May proposal po mga kapatid, mga kap. No? At ito ay sinususugan natin at sinusuportahan natin. Ang proposal, according to Teofilo Guadiz, ay uh, bagamat tapos na yung pilot study, dapat ituloy yung program. Ibig sabihin, hindi dapat huminto yung operasyon ng motorcycle taxi. So, ibig sabihin, i-extend yung provisional permit to operate na ibinigay sa mga motorcycle taxi operators or platforms sa Angkas, Joyride, tsaka sa Move It. No, hanggang sa magkaroon na ng enabling law, maipasa ng, ng Kongreso tuluyan yung uh, batas at magkaroon na ng uh, implementing guidelines at tuluyan ng malegitimize yung motorcycle taxi. So yun yung ano, yun yung uh, plano. Yun yung proposal. So ibig sabihin, tuloy ang biyahe, tuloy ang operasyon kahit tapos na yung uh, pilot study program. Kaso, we are at the mercy of the Congress kung yun ay ia-allow ng Kongreso. So, mga kapatid, lalong-lalo na sa motorcycle taxi, eh yan ba, yan ang pinaka the best na option. No? Sa tingin ko, yan ang pinaka the best na option. Ituloy yung program, bagamat tapos na yung pilot study, tuloy na yung biyahe para hindi ma mawala ng trabaho. Yung libo-libo nating mga kapatid, hindi matigil sa pagtatrabaho bilang motorcycle taxi riders. Diba? Hanggang sa magkaroon na ng batas. Good option yan, pero ang tanong, papayag ba ang Kongreso? Ngayon, ang pagpayag ng Kongreso na yan ay nakadepende sa ating paggigiit, no? At dito pumapasok yung call para muli tayo magkaisa. No, dahil mga kapatid, ito ang bread and butter ng ating mga motorcycle taxi riders. No? Kapag ka nawala ito, paano na sila? Paano na magugutom yung mga pamilya nila? Diba? So, there's a call to unite. Magkaisa. At uh, talikuran muna natin yung mga bangayan, okay? Kasi pagka sumisilip ako sa mga pages ng motorcycle taxi riders, ay dire-diretso yung nakaka-frustrate yung bangayan eh. Yung siraan, yung parang nagiging ano eh, nagiging uh, yung competition umaabot hanggang dun sa level ng mga riders na hindi naman dapat nagko-compete yung mga uh, riders. Uh, nagko-compete yung mga kumpanya kasi pagalingan, pagandahan ng serbisyo, diba? Pero hindi sa level ng riders. Mga kapatid, sa ating mga riders dapat tayo nagkakaisa. Pare-pareho tayo ng interes. Pare-pareho tayo ng trabaho. At pare-pareho tayo mawawala ng trabaho kapag ka hindi pumayag ang Kongreso na ituloy yung program sa May thirty-one. There's a need para magkaisa, mga kapatid. There is a dire need para magkaisa. So, pagkakataon na natin to para no, medyo dilaan yung ating mga sugat mula dun sa away. Mga away-away, mga bangayan, no? Magkaisa tayo. Di ba? Magkaisa tayo. Kalimutan natin yung ating mga affiliation at yung ating mga kung saang platform tayo nagtatrabaho. At sa at level ng mga riders, dapat nagkakaisa tayo. No? Kasi kapag di tayo nagkaisa, mawawalan tayo ng trabaho. So, walang ibang option ngayon kundi magkaisa. Okay? Kung kinakailangan lumabas tayo sa kalsada para ipakita kung gaano karami ang mga motorcycle taxi riders na umaasa sa ganitong klaseng kabuhayan, kapag nawala yung motorcycle taxi, eh, baka, di ba, may malaking posibilidad na pumayag at makita ng mga congressman at mga kongreso yung ating uh, hinaing na ituloy lang yung motorcycle taxi program bagamat tapos na yung pilot study. Hanggang sa total magiging batas na naman yung uh, yung uh, Motorcycle for Hire Act at sinertify pa ito, no, based sa pronouncement ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay certified urgent at kailangang maipasa upang tuluyan ng uh, magamit bilang alternative o dagdag na means of public transportation dahil meron nga tayong malaking kakulangan pa sa public transportation. Nakita nyo naman kung gaano kahaba ang pila dyan sa may Trinoma sa mga sumasakay ng M R T, di ba? Sobrang haba. At uh, ramdam din natin dahil commute, naging commuter din tayo kung gaano kahirap mag-commute papasok sa trabaho at pauwi sa bahay. Diba? So tayong mga motorcycle taxi riders, tayong kahit papano sa ating presensya, sa pamamagitan ng ating ginagawa, ay naibsan natin kahit papano yung kakulangan na yan sa mass transportation system o sa public transport. No? We don't intend to compete with other transport uh, sector or tra- other transport uh, means of transportation. We help to ease the crisis. Kasi merong ilang grupo na sinasabi na nalulugi daw sila dahil sa dami ng motorcycle taxi sa buong Manila, buong Metro Manila. Which is not true. Hindi totoong nalulugi. Kalokohan yun. Dahil, mga kapatid, daang-daang libo ang commuters araw-araw na bumabiyahe. No, hindi tayo maubusan ng commuter, mga kapatid, araw-araw. Lalo na pag sa oras ng trabaho, sa araw na mayroong pasok. Estudyante, mga manggagawa, di ba pa, eh bumabiyahe, nagko-commute. So, hindi tayo, hindi yan na uh, para pag-agawan natin, napakarami niyan. No? So, ang ano na lang doon, challenge lang, galingan natin, gawin natin kaaya-aya at gawin natin competitive yung serbisyong ibinibigay natin sa mga kapatid nating mga commuters. Para sa atin sila sasakay, di ba? So, yun nga po, uh, walang ibang solusyon kundi magkaisa, mga kapatid. Alright. So, yun po ang panawagan. And uh, I'm happy to announce na next week ay meron tayong uh, meeting with motorcycle taxi riders, mga leaders.
Nakasama ang dalawang kongresistang handang makinig sa ating mga hinaing at hindi ko muna sasabihin kung sino sila. So panoorin nyo na lamang po yung so, uh, yung succeeding vlog ko about uh, this topic, no? Kung sino sila at anong naging outcome ng pag-uusap. Pero rest assured that uh, uh, our organization, Kagulong, Kapatiran sa Dalawang Gulong, is actually doing something para mapalakas natin yung panawagan na yan, no, to extend the provisional uh, permit to operate, no, ng mga kumpanya ng motorcycle taxi para tuloy-tuloy ang trabaho ng mga kapatid nating motorcycle taxi riders. Okay? So yun pong panawagan natin mga kapatid. Ituloy ang programa sa motorcycle taxi kahit tapos na ang pilot study. Uh, pinakamaganda ay maipasa na sa lalong madaling panahon ang Motorcycle for Hire Act. At magkaisa tayo para sa maisakatuparan itong mga panawagang ito. Wala namang ibang kikilos para dito kundi tayo, mga kapatid. Wala tayong ibang aasahan. Maipakita lang natin yung ating pagkakaisa at pagnanais na ipaglaban yung ating kabuhayan. Walang imposible po mga kapatid sa pagkakaisa at bayanihan. So, yun lamang po mga kapatid. Uh, maikling vlog lang po ito. At uh, I hope uh, makasama namin kayo sa laban na ito. Kasama ang ating mga libo-libong uh, mga kapatid sa motorcycle taxi. Alright, so this is your Ser Don. At papunta na po ako sa aking, malapit na po ako sa aking pupuntahan. And I am signing off.